Hindi, i-try mo mag-apply sa mga ano, sa mga spa.
Hmm.
Marunong ka naman pala mag-massage eh.
Mamamatay ka kapag sumakay ka sa roller coaster na ito.
Ano bang massage talaga sa mga lamig?
Ito ang Euthanasia Coaster.
Lahat ng katawan.
Ito ay dinesign para pumatay ng tao. Ito ay para sa mga pasyente na may malulubhang sakit. Una, aakyat silang pataas at kapag naabot na nila ang tuktok, pwede silang mag-decide kung sasakay pa sila or aalis ng roller coaster.
Mga kaklase ko rin dati sa hairdresser, nagwo-work din sila sa ay ano, nag-aral din sila mag-ano, mag-massage-massage.
Tapos babagsak ito ng
Hindi ako sumama, sabi ko, ayoko kasi yung kamay ko hindi tatagal sa ganyan.
May nag-aral kasi kami dati. Dalaga pa ako nun, ano, yung cosmetology.
Oh,
Andun lahat. Manicure, pedicure, tapos yung ano yung tawag doon, nag-ano din ng mga buhok, nagugupit.
oh,
Tapos mga damit. Dressmaking.
dito,
Dressmaking.
hindi mo in-apply.
Eh, siyempre, kailangan ko ng makina.
Siyempre, kapag gusto mo, makakaano ka talaga.
Kaso, siyempre, may mga bata. Eh, doon na lang ako sa ano, sa maalagaan ko pa mga bata.
Pinakamadali.
Maasikaso ko pa mga bata bago ako alis.
Paglaki pa lang naman talaga niyan, nakaano, makakakilos na maayos.
Mm. Oo.
Pag
Yung panganay ko pa, bumalik pa na ano, kasi nga, siyempre.
ilang taon. Ako, pinakaalis ko na kapag sa sumakay ano, sa mga kaibigan, mga oras lang eh.
Mm.
Pinakamatagal na yung 2 oras dahil nawawala ka sa bahay.
Ah, hindi gala mga anak ko. Sa loob lang, pag bahay, ano lang yan, bahay to school lang yung mga yan.
Hindi talaga ako pwedeng tumagal.
Hindi yan mabarkada. Ayan, si McDaniel, lagi doon sa pinsan niya. Pero pag ibang tao, di yan sasama.
May mga client din ako dyan banda sa inyo.
Mas maganda kasi talaga na dito sa bahay mo para nakikita mo lahat ng gamit mo. Mahirap yung ano, pupunta ka sa ibang bahay tas ano, di mo madala lahat ah.
Next year yan, sa labas. Yung harapan ko dito sa kabila.
Oo, paggawa ka ng ano.
Doon ako gagawa ng maliit na salon.
Dapat nag ano ka, nagpaskil ka sa labas. Para para alam, hindi, siyempre yung iba hindi nila alam.
Alam naman nila. Dami na akong ano, chat-chat lang. Sa akin na yan, may mga pabook na rin ako dyan naka-ano, nakabook sa mga ibang araw. Kaya nasasabi ako nga sila mag-book sila ng date kasi yung iba may mga nakaano na niyan, naka-reserve.
Oo.
Eh, mamaya, syempre iba lakad ko naman yan sa mga city hall.
Mm.
Kaya niyan, Lunes, Martes, nasa city hall ako niyan, PSA, mga late registration.
Mm.
Kasi ito na nga tayo nag-apply kasi asikasuhin ko pa i-online ulit ng renewal ng NBI SSL. Mag-apply kasi Move It.
Mm.
Sabi ko pag Move It ko na para makaipon kami. Sabi ko first project namin yung salon ko. Tindahan, libangan ko lang yan, tindahan. Kasi pwedeng tengga ka, wala kang ibang income.
Ganda, oh.
Hmm?
Ganda.
Na Iya, oh, iya, oh.
<laughs>
Ako wala talaga akong tiyaga-tiyaga mag-video. Minsan nga gusto ko rin ganito eh, yung mag-video-video ng ganito.
Mm.
Kaso tatamad pa rin ako. Hinihintay ko yung sa cervix ko kung ano exact date ng next week eh.
Ano daw? Ay, may puting uban na ako. Ang kati pa naman.
Pag pumuputi siya, makati, no? Pero pag nakukulayan siya, hindi na?
Oo. No, ganun pa rin.
Makati rin?
Mm.